Palagay ko issue siya sa mga politiko. Yung mga alyansa ngayon ay parang yun po ata yung nagiging isa sa malaking bagay. Pero honestly, galing akong Zamboanga, Nueva Ecija, Tarlac. Hindi siya issue nung mga kababayan natin. Yung issue ng mga kababayan natin, yung pagkain, yung kakulangan ng tulong sa edukasyon, pagkakaroon ng mga limitadong trabaho na pwede makuha, yung ayuda na hindi binibigay ng patas. Yan yung mga umiikot kami. Yan yung binabanggit ng mga tao. So palagay ko yung impeachment, mahalaga siya sa mga partido, mahalaga siya sa mga politiko, pero pagdating sa taong bayan, ang hinahanap pa rin nila, yung mga taong magtatrabaho para sa kanila, yung mga issue na mahalaga sa kanilang pamilya at mahalaga sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Well, I've already said, it seems like pag umabot na tayo sa Senate, we will be a judge. At siguro yung nararapat na gawin ay maging fair, tingnan yung ebidensya, huwag pumiling sa kahit anumang partido. At siguro nga, maganda na may mga independent dun sa Senado. No? Kasi ang nangyayari, kapag may partido ka na, parang nagpi-prejudge ka na eh. Di ba? Pero yung independent, kaya talaga tingnan yung ebidensya, kaya tingnan kung anong ipapresent ng prosecution sa ng defense, gagawa ng desisyon base sa ebidensya, hindi base lang sa politika o base lang sa kaibigan. So, maybe with this impeachment, maganda nga na may mga independent senators tayo.